Okay, for today's video, behind the scene DIY ng music video ni Reppa. So yun yung una, naghanap siya ng B-Boys dito sa Pampanga. Siyempre, sino pa bang hahanapin mo kundi ang mga yan, mga insan ko na yan. So yun, tumawag ng rehearsal para makapag-submit kami ng video. Siyempre, kailangan pang busisiin ng team ni Reppa yung video namin kung kami ba ay karapat-dapat sa kanyang mga gagawin. So yun, nag-schedule kami kaagad ng practice kasi yung mga iba is hindi rin pwede sa mga ibang araw. Kaya nagsidatingan na yung mga tropa. Ang saya lang kasi ngayon lang kami ulit nabuo at nag-rehearse kami ng ganito, sabay-sabay. So sinulit na namin, no, sa studio kami nag-rehearse kasi bawal marinig yung music na gagamitin namin. At kita naman na nagsitabaan na yung mga ibang kagrupo, pero masaya pa din kasi ayan, kahit na may mga responsibilidad, nagagawa pa rin naman namin magsama-sama. So nag-start kami ng first rehearsal, mga countings, initialing, minimemorize. Ayan, so mga routine, kailangan namin makumpleto siya kahit na medyo may challenges kasi yung iba medyo nilalagnat. So yan na yung first routine. Medyo madumi pa pero okay lang yan kasi first rehearsal pa lang naman. So yun, tinry namin makumpleto siya na ma-perform namin yung mga kailangan naming routine at yung mga tricks, no? So isa yon sa mga kailangan naming practicein. Tingnan mo siya, oh. At yun, sinulit na rin namin talaga, nag-cypher, practice ng mga signature moves, yung mga iba.
Nice.
So yun, kitang-kita pa rin talagang nandun pa rin yung finesse, no? Yung tira nila, nandyan pa rin, no? Grabe. At yun, si tito nyo, sobrang bigat na. Kailangan na mag-diet talaga. Oy, bawasan mo kanin. Ayun, si Tito Yang, sobrang lakas mag-headspin pa din. Sheesh! Second rehearsal namin is dito na sa Astro Park. Ayan, so kailangan namin ng malaking space kasi hindi kami makagalaw doon sa studio dahil may mga nakaharang na poste, may mga kailangan kasi kaming spaces na kailangan gamitin at mga step na kailangan i-memorize at linisin, yung mga hand gestures, yan. Tsaka yung mga formation, lalo na yun, no? Siyempre kailangan yun, may mga tumbling na gagawin din kasi yung mga ibang tropa. Kasi limited lang ang time ng bawat isa kasi kailangan namin na i-rehearse to within 2 to 3 hours. Siyempre kailangan din magpahinga ng mga magtatrabaho ng gabi kaya kailangan umaga namin matapos. At yun, nabuo na rin namin yung dance step, mga routine na kailangan namin practicein. May certain music kasi na binigay sa amin na yun lang ang sasayawin namin.
Bab, ano masabi mo kay Sinio, Bab?
Masabi ko lang sa'yo, men, yung kanta mo, dope.
DIY, malupit yan. Let's go, do or die.
Let's go, let's go.
At yun, the day of shoot na, no? Kailangan namin makadating ng maaga doon ng alas 6. Kasi ang shoot natin is buong araw siya. May mga iba't ibang sequence kasi na gagawin. So ang tema kasi ng DIY is all about doon sa mga workers. Iba't ibang eksena ang makikita ninyo.
Hey Max, kaso ang problema natin,
Ikaw ah.
ako. Wala pa ng scaffolding.
B-boy ka muna.
Ikaw lang, ito ng bakal. Wala, dito na bakal kay.
Natanggal siya eh. Ang gusto niya kasing trabaho, magko-construction siya kaso work from home.
At yun, start na ng shoot, no? Magre-ready na yung mga team natin for the video shoot. At ang first shoot natin is construction worker siya. Ang gaganap niyan is si B-Boy Max. So siya yung napili namin para mag-portray ng character na yan.
Di, sige. Okay lang.
Hindi, huwag kang magde-delete. Baka may parts na magagamit ka eh.
Wala na yun. Sige lang.
At inaayos lang nila kung saan po posisyon at anong mga sequence na gagawin. Meron kasing iba't ibang angle na kukuhanan. At yun, so kailangan mag-prepare ni Direk Paul sa taas para kuhanan si Sir Stig. At yun, dun siya puposisyon dahil dun yung napiling angle. So nire-ready nila yung tutungtungan niya, no? Kailangan safety pa din. Si Direk Paul is dancer din yan. So nakakasama din namin siya. Nagbibiboy din yan actually. Nakasama namin yan no college day. Sobrang solid din yan. After ng first shoot, is lipat naman kami dito sa baba ng Real Jokes Clothing. Ayan, tapat siya ng Burger King dito sa Dau. So para i-shoot naman ang next portraying worker natin, which is ang security guard.
Try muna natin. Tapos sa likod niya,
Thank you for calling.
Gamit ang mga katagang binitawan ng
So ayun, no, mabilis ang shoot lang. Kailangan lang makita na may dumadaan ng mga tao dyan. Then may piniprisking si guard. Typical na work na ginagawa ng security guard. It's to check ano yung mga pumapasok at mga nag-out. So ang gaganap niyan is si B-Boy Red, security guard.
Boss, ano masasabi mo dun sa frisking ni security guard?
Okay naman, sir.
Oh, ano?
Okay.
Kulang ng tigas or sakto lang?
Sakto lang, sir.
Sakto.
So ayun, sa shoot na to ang makikita nyo is si Boss Sinio at ang mga dumadaan dyan is mga random people. Ito yung madalas natin makita sa scene, no, yung mga pumapasok sa opisina, may nagmamadali, tapos yung mga iba pa uwi galing sa trabaho at may mga iba papasok pa lang, yung mga iba parang bisita lang, yung ganon. Tapos yun yung madalas natin nakikita sa mga paligid, lalo na sa mga trabaho ng security guard.
You, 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 you. <laughs> Ayaw talaga gumalaw.
So ayun, kulitan bago matapos ang scene dun sa baba at preparing kami para umakyat sa taas for the next shoot. Alright? Okay, next up, akyat tayo dito sa Real Jokes Clothing Store para sa next scene na call center agent. At ang gaganap niyan ay ang inyong lingkod. Ayan, so nire-ready na nila yung gagamitin natin for the next shoot ng scene. Para sa mga gustong umiscore ng Real Jokes Clothing, ay pumunta lang kayo magsadya doon sa tapat ng Burger King, doon sa may second floor. Yung baba niya is JNT Express, I think. Tas meron din kayong makikitang iba't ibang item doon maliban sa Real Jokes Clothing. Yan, so suportahan natin yan. At yun, so gaganap tayo ng bilang call center agent. Hindi pa ako ganun kagaling talaga sa pag-act, pero yan lang naman ang kailangan kong gawin is parang dinidiscuss sa akin ni team leader, pero in a way na nirarap niya yung gusto niya sabihin, parang ganun. So ang kulit lang. <laughs> May mga TL ba kayong ganyan? So comment nyo na sila at i-tag. <laughs>
Talagang ganun lamang sa una. Marami pa tanong at pagdududa, lalo na kapag hindi mo pa nakukuha. Gusto nila pero ayaw sa'yo makita. Gawin vitamina, dagdag gasolina. Pamagala lang yan sa napiling karera. Hawak mo manubela ng sarili mong ruta. Kapag ikaw ang makita, paano?
Sobrang solid no, ini-spit sa harap mismo sa akin ni Repa yung mga bars niya. <laughs> Para ako nasa flip top din talaga. So yun, natapos din at sunod naman yung next scene naman for the fishball vendor. Ang gumaganap niyan is si B-Boy Tattoo. So hindi na ako nakapunta doon kasi masyado nang madami. At yun, time for lunch na. Yung iba, ayan, kadarating lang nila. So kumain muna at kailangan magpahinga for the next shoot.
Mga tropa, si JJ, you know? Yan ang tao na di na lumulunok, ay di na ngumunguya, agad lunok.
Man, 1,000 old man.
Ayun na si Max, ang ating construction worker for today.
Yeah,
Gula pa pasok. Gula pa. Gula pa mo. Yeah, yeah.
Yeah, boy.
<laughs> Ay, naririnig niyo yung mga nagbibidyo, okay? Sila Repa yan. Si Boss Sinyo at saka si Stigma.
Kita! Dana!
Yun, back to work. So next shoot natin is for the driver and barker. So ang gaganap niyan is Young and Mothman. Dito kami ngayon sa may bandang Marisol at nag-rent muna ng isang jeep para sa gagamitin namin for the scene.
Pa, pwedeng pera na pera.
Ako Pagtapos niyan, men, sa'yo na.
Ako yung ano mo, barker mo eh.
Bilang mo.
<laughs> Saan po ba sakayan ko? Boss, saan po sakayan?
Ano?
Saan po yung sakayan?
Biyaheng langit.
Yan.
Sana all.
Papasok na ba kami tapos may ibang papasok na lang?
Pwede dito, tag 100 yung pamasahe. Tag 100 yung...
Okay kami sa mga passenger. Okay. <laughs> At hindi na mga passenger, naka-real joke clothing.
Paano gagawin natin? May ibang nakasakay na. Tapos may sumasakay.
Sheesh.
Mga karapatan lang mo.
Eh, karapatan po kayo pumunta doon.
<laughs>
Wala kang karapatan nga po.
Sheesh, solid ng mga passenger na yan, oh. Next na insan.
Ah, sige, ano ka muna?
<laughs>
Tawag ka muna pasahero.
Oo. Yung mga ano dito, pasahero, paintball po.
Yung mga pasahero, karami karapatan. Dito.
<laughs>
Oh, rolling ako ha.
Bigyan ng karapatan mga pasahero na to.
So yun, ang ganap muna natin dyan is isa sa mga passenger, no? So mga kasama ko dyan, mga kakrew ko din. At kami ang gaganap ng mga pasahero nakasakay sa jeep kung saan nakasakay si Reppa. At yun, kung napapansin nyo, hindi na rin kami nahirapan mag-adjust, no, na makisama doon sa shoot kasi matagal na rin namin nakakasama si Boss Reppa Sinio. Nung lumalaban pa lang siya, nag-umpisa doon sa Flip Top, nakakasama na namin siya sa mga gig, sa may mga B-boys and MC at saka DJ dito sa Pampanga. Sobrang saya na makasama siya ulit, makatrabaho sa ganitong project.
Model ng Bencho, let's go.
Ayan, oh. Papakita ko.
Oh my God! Wow!
Ba't mo pinapakita yung ano mo?
Ang longganisa mo. Hindi naman tostado.
Bigyan ng karapatan to! Grabe karapatan yan.
Karapatan.
Yang, kita mo dito, Per?
Ayun, ito pero.
Saan?
Ayun na, tampo na naman.
For the finale, kailangan ng hero shoot for the driver and barker. So lahat naman ng may scene or may portrait ng character is meron ganyan. So isa yan sa mga kinukuhanan before matapos ang shoot.
Ano ba yung inumin natin, Repa?
Ha?
Ano bang inumin natin?
Gin na may cobra sa loob.
Malakas-lakas yun, ah.
May cobra green.
Pulutan natin ano, chicken nuggets, Thai part.
Okay, for the scenario, no, nagiinuman sa kalye kasama sila Repa at ang verse na yan is maririnig nyo sa part na Sir Stig. Sobrang Stig.
Delilah! Owen.
Owen!
Shoutout sa'yo.
Owen the night has come. Shoutout sa'yo, kinang ina mo.
<laughs> Shoutout kay Red.
Shoutout mo ko sa akin.
Ah. Boss, shoutout mo to si Red. Yung hayop na Red na yan.
Gusto ko lang mag-shoutouts kay Red na lagi naka-blue.
<laughs> Nangingitim ang singit.
Sino yun? Si sino yun?
Oh, Lodi.
Idol yun, idol yun. Idol ko din yun eh.
Idol!
Kaya anong karapatan mong magtanong kung ano ba ang tunay na nangyari sa ating dalawa?
Parang music video nitong kanta yung ano momot ah. Lungkot mo ah.
Ano ba ko sa'yo? Bakit ba lagi mo kong ginaganito? Pwede
Where you from, homie? Raise your flag, homie.
Taga saan ka? Taga Pampanga. Wala rin ng syunga. Kami po yung hype beast ng Angeles.
Para masarap sa mga dito. Di ba pabor sa inyo yung ganyan? Butas-butas.
Ano, daliri mo, biglang pumadir.
Ayon po sa ating balita, dito tumatawid tayo sa kalsada. Ayan. Andito ang mga tropa.
Yo, what's up?
Ayan.
Yo, what's up? This is B-Boy Tattoo all the way from the Philippines. Let's go!
Let's go, let's go.
Let's go, let's go. Lalakad na kami yun. What up?
Right. Te, sama ka, te. Oh, yeah!
Hey, my name is Max.
Oh.
Shout out to you and to me.
All right.
I love you. To you.
Yun, gabi na. Umabot na kami ng muntikan.
Yun mga kaibigan, tayo naglalakad dito sa ating nilalakaran.
Yo, what's up?
Sapagkat
This is B-Boy Jed from Kabilang Kanto.
Alright.
Block 69, Lot 69. <laughs> Kabaliktaran Street.
Sana all.
Oh, sir, how about you, sir? What you gonna say? What are you gonna say in the world?
Yeah,
How about you, sir? What can you tell about the situation now?
The other is the situation is under control, you know. The hard part is motivational that I can do anything myself, you know.
Paano masabi?
Tanga ng English.
How about you, sir? What are you gonna tell in the situation in the world vibe? Are you just gonna...
Yan naman.
Sir, what can you tell about the world now? The situation of the world.
Na kasama natin ang mga repa. Nagmula po sa Pampanga, mga pakata na solid talaga. Kasama natin sila mamaya-maya sa sayaw.
Yo, what's up? This is B-Boy Rad, representing our Barangay Dau.
May tanong ako. Kung magiging FlipTop MC ka, anong name mo?
Gusto ko kasi, boss, yung ano eh, pinag-iisipan ko talaga, tas maangas. Siguro kung papalitan ko yung pangalan ko, Lollipop.
Ang tagal naman. MC Lollipop?
Yes! Maangas.
Ikaw, boss. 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 Kung magiging FlipTop MC ka, anong pangalan mo?
Armpit check. Armpit
Doggy Boy.
Doggy Boy.
Yes.
<laughs> Mangingay para kay MC Doggy Boy mo. Abot ikaw, tol. Kung magiging FlipTop MC ka, anong pangalan mo?
Tupad.
Tupad?
Tupad. MC Tupad.
MC Tupad. Magingay para kay MC Tupad. Ikaw, JJ.
Ano yun?
Kung magiging FlipTop MC ka, anong pangalan mo?
Ube mo, be, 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 osas.
Behind the scene, we're here, bro. Come on, kaway-kaway. Tigil ko, kuya Budi.
Ilaw. Yeah. Mga 30 lang kayo.
By yourself, dapat DIY, dapat DIY, dapat DIY. FYI, ito'y do or die. Di ka dapat maghintay, so move and try.
Solo Pinas Ribbon. Z Zulu. P. Center, center.
Grabe. Grabe ba?
Hey Jay, masabi mo Jay. Natatawa ko. Ikaw tol, masabi mo.
Yun po, hindi po namin i-expect na nandito po ngayon kami. Isang hinahangaan po namin na rapper dito sa Pampanga ngayon. Kasama po na si Aladdin po.
Sino, sino? Ikaw Max, masabi mo?
Ha? Happy.
Happy?
Oo, kasama mga tropa.
Happy. Ikaw. Do you know what the get down is? Ay, buti yung sabog. Bogsa.
Nasa pagalingan ka pa rin, luto na yung sinaing.
<laughs>
Opo.
Pagod na.
Painawa, mapagal. Oh, fuck my hell!
Adrian. Yan po ang aming pinaka bata. Pinaka batang miyembro. Ito si Red ang pinakagawa ko. Oy, puti ka, pogi na insa na yan. Ito yung leader namin na sulit talaga ng mix na tornado talaga. Yo, shoutout sa lahat na nagpapa-shoutout.
Mag-aalas 11 na, kinanginan yung lahat, matulog na kayo.